So guys, good morning na naman. Welcome naman sa ating panibagong vlog. Panibagong araw na naman ngayon at panibagong travel na naman tayo. So papunta tayo ngayon guys sa Masbate City. Ang panahon ngayon dito sa Masbate ay talagang napakasama dahil maulan ngayon guys. At syempre andito na tayo ngayon sa bayan ng Uson. Ito guys yung ano, uh, Quezon Uson na. Ayan. At kung napapansin nyo, uh, madulas yung kalsada kasi panay ulan dito guys. Ayan. Hindi ko alam kung may low pressure ata. Andito na tayo guys sa Quezon Uson. At syempre ang kasunod nito ang Buena Vista na. Ayan. Sa mga taga Quezon, mega shoutout sa inyo. Andito naman si Dodzkie, gumagala na naman. <laughs> Yan guys, pag ano, pag maganda yung panahon guys, maganda dito gumala. Yan kasi ang lawak ng palayan dito at ang ganda ng view dito guys. Dito sa part na to. Yan. At nga pala, habang nagta-travel tayo, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout muna natin yung ating mga kababayan at syempre yung ating mga kaibigan. Yan, shoutout nga pala sa ating mga kamasbate nyo dyan, mega shoutout. At syempre yung ating mga kaibigan na si ano, uh, Madam Jackie Toronto, mega shoutout na nasa ibang bansa ito. Shoutout din kay Sikel na nasa Maynila, mega shoutout sa iyo madam. Ingat lagi. At syempre sa ating mga kaibigan, si Louie Labastida na laging nakasubaybay at syempre nag-share ng ating mga video, mga travel, mga vlog. At kay Kawayan Vlogs, mega shoutout. At syempre kay Sunny Guadayo, mega shoutout. At syempre yung tito ni ano ni Louie Labastida na si Diosdado uh, Labastida, mega shoutout sa inyo guys. At syempre parokya ni Sunny at Bagangan Group, mega shoutout. So andito na tayo guys sa elementary school dito sa Quezon. Ito pala yung ano, uh, elementary school dito. Yan. Shoutout sa mga teachers natin dyan at, at syempre sa mga nagtapos na rin dyan. Ayan, mega shoutout sa inyo guys. Grabe. Sama ng panahon ngayon dito. Akala ko pa naman maganda yung travel natin ngayon. <laughs> Ayan. So ayan guys, kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa baba para sa next vlog, isa-shoutout kita kasi gala si Dodzkie guys. Gala. Ayan. Malay nyo, barangay nyo na yung ating iba-vlog at syempre malay nyo, bayan nyo na yung ating uh, papasyalan. Kaya kung gusto nyo ma-update sa ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, sana hindi tayo ulanin ng malakas ngayon guys, no? Kasi mahirap kasi mag-travel at syempre mahirap din mag-vlog kung maulan.
Kung ganito lang, okay lang naman. Yan. Kasi okay lang kung ambon-ambon lang. Pero yung uulanin talaga tayo, mahirap yun. Mabasa yung ating cellphone kasi cellphone lang yung ginagamit guys natin. Cellphone lang yung ginagamit ni Dudski. Mag motovlog. <laughs> Wala tayong pambili ng GoPro. Yan, sana may mag-sponsor. <laughs> Ayan. Nandito na tayo guys sa Magsaysay. Kung nakita nyo yung bahay nyo, mag-comment lang dyan kayo sa baba para naman makilala namin kayo. Shoutout nga pala sa bayan ng Uson. Ayan. Ito na guys. Ayan. Panoorin nyo yung video, baka mahagip yung bahay nyo. <laughs> At mamaya guys, daan muna tayo dito sa public market nila kasi inabutan tayo ng gutom. At mag- mag-almusal muna tayo guys kasi umalis ako kanina, hindi pa kami nag-almusal. Kaya mamaya, daan muna tayo dito guys at mag-almusal muna tayo. At syempre makita nyo na rin yung public market dito sa Uson. Yan, yung tulay pala dito guys, ina ginagawa pa rin. Uh, kasi makitid to guys. Pero ngayon pinalapad nila. Inayos, pinalaki, pinalapad. At syempre, pinaganda. So kita nyo naman guys, ang laki ng pagbabago, di ba? Kasi noon guys, maano to, makitid. Ngayon, pinalapad na nila. Yan, nagkaroon kasi dito ng ano eh, ng widening. So pagdating mo dito sa unahan, dito mo na makikita yung public market nila. Ito yung public market ng Uson guys. Ayan. At syempre, pag nagta-travel ako pa Masbate City, hindi po pwede na hindi ako dumaan dito guys kasi dito ako nag-aalmusal. At napakasarap ng pansit nila dito guys. Sa pansit pa lang, hindi mo na kailangan ng kanin kasi nga mabubusog ka na sa pansit pa lang. So ayan, maghanap muna tayo ng maparkingan kasi no parking dito sa ating hinintuan. So dito tayo sa tapat kasi dito hindi no parking. Ayan. <laughs> Yan, may park muna tayo dito, makitabi muna tayo dito kay tatay. Mhm. Ayan. So, yan guys, magpa-park muna tayo. At yan. Yan guys, yung public market dito sa Uson. So madali nyo lang makita yan kasi tabing kalsada lang. Kita nyo naman. Ah, ang lapad niyan guys. Pinapagawa rin yan, pinapaayos, at syempre pinapaganda rin yan. Ayan, Uson Public Market. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye-bye. Ingat-ingat na lang tayo.